Good morning, mga nanay. Galing tayo sa market kasi bumili lang ako ng ano, pang dinner. So, yan. Bili tayo ng pang dinner na ano. So, bumili ako ng ano, kalahating, kalahati. So, lomo siya. So, gagawa tayo ng spaghetti. So, magluto tayo ng spaghetti. Tapos, kulang yung ano ko, sauce. Kaya, bumili tayo ng creamy na ano, cheesy. Creamy and cheesy na ano, sauce. Ihalo natin sa Italian sauce na ano, um, sauce. So, para maraming sauce. So, magluto tayo. Magpa, ano tayo. Kaya magawa tayo ng ano. Tapos, may nabili ako na tilapia. Ayan. Prituhin natin. Mamaya na yan. Tapos, ayan lang. Tapos, onion. Where's the onion? Tapos, malapit lang kasi yung ano, malapit lang kasi yung ano namin. Lalakarin lang. Pag magmadalian, yan, mag-tricycle tayo, ten pesos. So, tapos onion. Wala, yung mangga ko dito. Tapos onion at saka garlic.
Hooray, garlic.
Thank you, Lincoln.
Welcome, Miss Madam, like a princess.
<laughs> Beef cubes, ayan. Tapos onion tsaka garlic. So magluto na tayo kasi ang dalawa kong lalaki ay nagugutom na. Tapos may ano tayo, ang dami guys. Yan, marami siya. Ang dami oh. So may may bata na nag-ano ba? Naglako ng so ten pesos lang. Himayin ko to tapos lagay sa freezer. Tapos ano natin i i-ano natin. Magtula tayo bukas ng manok. Lagay. So ngayon magpakulo tayo. Okay, pakuluan natin to. Pakuluan, pakuluan natin tong spaghetti natin. Mama, can I have my tayo ng noodles? Yan, pakulo tayo ng noodles. Para mag para mag-ano tayo.
So, ayan, pakuluan na natin yung ano natin, spaghetti noodles. So, habang nagpakulo tayo ng ano natin, spaghetti, so ayan, sinalang na rin natin yung ano natin, ground beef. So, pinalabas natin yung tubig una. Saka natin sila anuhan ng mga panakot. So, prepare lang ng ibang ingredients sa ano natin, sa sauce. Kaya ayan, mag-ano tayo ng garlic at saka onion. So, i-dice natin yan. So, nagbukas tayo ng mushroom kasi nag-request yung asawa ko na lagyan daw ng mushroom yung ano, um, sauce. So, yan. Ano na yan? Chop na yan na mushroom na nasa lata. So, buksan ko na yung mga ano, mga sauce para ready na lang ibuhos doon sa kalaha. Pagtapos ng mga seasoning sa ground beef na ating pinalabas yung ano, tubig sa ano niya, uh, meat. So, now, wala nang tubig. So, ayan. Naglagay na tayo ng butter. So, ayan. Pagilid muna natin yung ano natin, ground beef, para mag-melt yung ano, um, butter. Tapos, ilagay na natin yung ano, si, basa kasi yung ano, uh, mushroom. So, kailangan ko siyang i-ano. Ayan. I-mix muna natin yung noodles. Malapit nang maluto yan. So, ayan. Basa kasi yung mushroom, kaya inuna ko siya muna na inilunod kaysa garlic at saka onion. Para mag-exist yung tubig. So, saka ko ilagay yung garlic at saka onion. Ayan. So, palabasin ko muna yung ibang ano dyan, um, tubig na nag-absorb sa ano, mushroom. Ayun, ready natin ilagay yung onion at saka garlic. Ayan. So, ayan. I-mix-mix lang natin yan. Tapos, hanggang lumabas yung aroma na, ano niya, aroma na maaamoy natin na galing sa garlic at saka onion. So, ayan, mix-mix natin until ihalo natin lahat sila. Mix lang natin ng maigi hanggang maghalo na yung ano nila, um, taste lahat. So, yan, maglagay tayo ng pepper. At maglagay na rin tayo sa ating um, tomato sauce na Italian style. Ayan. At saka yung ano, um, yung creamy cheese na sauce.
At ayan, halu-haluin lang natin hanggang sa magmix sila lahat. So, nalagyan ko na rin siya ng ano, beef cubes. So, yun na. Tapos, uh, konting ano, pinch salt lang kasi may lasa na yung uh, dalawang sauce. So, yan na. Ready to eat na. Hindi ako nagmix ng ano, cheese kasi pang topping ko lang siya pag time na kakain na. At ready na rin yung ano natin, spaghetti noodles. So, ayan, tapos na nating na-drain. So, hintayin ko na lang yung mag-ama ko kung kakain na sila. Ready na yung pagkain. So, hindi pa daw kakain yung mag-ama ko. So, ako ngayon ay magluto ng rice kasi magprito ako ng tilapia. So, yun yung ano ko ngayon, uh, tanghalian, sila spaghetti. Pag mamalingki ako na may ano, makabili ako ng ano, preskong tilapia, ayun, hindi ko talaga palalagpasin. So, kung ano yung ni-request nila na kakainin at may makita ako doon na iba rin na gusto ko, ayun, bibilhin ko. So, ayan, tilapia. Kaya, ayun, request nila spaghetti. I, may nakita akong tilapia, kaya tilapia's life. So, ayun. Bahala sila sa spaghetti nila, basta ako, ano, magkamay ako pagkatapos maluto mamaya. So, yan. At ako'y nagluto na ng aking paborito na tilapia. So, habang ang pagkain ko ay paluto pa lang, so ayan, gutom na yung mag-ama ko at ayan, pagsilbihan ko muna sila. So, yun, prepare tayo. So, lagyan natin siya ng ano, cheese. So, ayan, maraming cheese yun. Isa yan sa paborito nila. Ah. So, yun, bigay natin kasi gutom na daw si King, King Patrick. At yung prince ko, bigyan ko na rin. Look.
But you videotape that over there, so why do you videotape a second time when you come in here?
Here?
Yeah.
Because uh, my thumbnail. Yeah, you can play there, but you eat. Si Lincoln kasi may bisita, girl.
Yeah.
So, kapitbahay lang din namin. So, tinanong ko siya kung ano, uh, kakain ba siya ng spaghetti para mag-prepare ako.
My phone Angelian eating noodles.
Sabi niya, tapos na daw siya nag-lunch. So, ayan.
Sure, you want to
Sabi ko, kung gusto mo, sabihin mo lang sa akin para mag, ano ako, mag-prepare din ako sa iyo. So, hanggang natapos silang naglaro, ayun, hindi siya kumain.
Bruh. Can I change I'm to a girl for I'm a back. I'm a backroom survivor. Can I change a girl?
Yeah. Ding, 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 ding. Don't, but don't let anyone see it.
So, nag-drawing kasi sila niyan.
I'm a baking.
Nag-compete sila ng drawing. Your mouth, ha? Don't spill.
I didn't know you wanted to be here on Jen's what
Luto na yung pritong isda o tilapia. So, kainin ko to kasama sa ano, rice. Hindi pa naluto yung rice ko. So, kain na lang muna ako dito ng konti. Ayan. Konti lang, dalawang kutsara na ano. Kasi gutom na ako. So, ayan, dalawang kutsara ng noodles, may sauce at saka may cheese. So, enough na sa akin, busog na ako. So, yung tilapia ay mga after three hours dinner na ko na lang siya kakainin with rice. Kasi yung kanin ko hindi pa rin luto. Kami ay nagnap pagkatapos namin kumain. So, ayan. So, hanggang sa susunod nating pagkikita. See you in our next vlog, mga nanay, mami, mama. Thank you for watching, mga nanay, mami, mama, inay, maman. See you in our next vlog. Bye!